Good morning po sa inyo mga master. Dito po tayo ngayon sa ano, sa may Saadiyat Lubir, dito sa may ilalim po ng tulay. Magpi-fishing tayo ngayon dito mga master. Medyo tinanghali na tayo. Maulan kasi master kaninang umaga, lakas ng ulan. So hindi tayo nakapag-fishing. Ngayon, uh, medyo tumila. So magta-try tayo master kung makahuli tayo. Sana makadali tayo ngayon master, samahan nyo ako. Panahon ng mga snapper ngayon. Ayan po, maraming po salamat. Mga master snapper, oh, ang dami oh, nasa baba. Ang gamit po pala natin master na rig master, ano, double fluke rig. Ito po, yung tawagin din eh donkey rig. Ayan, dalawang ano po yan, dalawang soft plastic. Try natin master, sana kumagat sila. Dami nila oh, nasa baba. Palubog-lubog lang tayo konti, tapos retrieve tayo. Pa-strike in eh. Ang galagad yung ano nyo. Daming snapper master, nasa baba oh. Sana kumagat. Maulan kasi kanina, plano ko talaga bumalik dito eh, pumunta rito master, kanina pa. Kaya lang wala talaga eh, umuulan eh. Daming snapper oh. Sana makaisa tayo. Tinatangay yung ano natin. <laughs> Parang ayaw lumubog ah. May nang strike. Try natin mag jig master. Gagamit na lang tayo ng jig master. Di ano eh, tawag dito, hindi bumababa yung lure natin. Malakas yung hangin, tapos malakas yung alon din. So mag jig head na lang tayo. Kinagat oh. <laughs> Kabit lang natin. Siyempre, clinch knot.
Clinch knot. Ang ano ko natin, master, eh. Paborito nating tie. Pagtali sa ano. Sana makahuli tayo. Hindi na matatanggal yan. Tara. Dala na rin tayo ng lure. Ano ba lure maganda? Nasaan na yung pink? Dinala ko ba yung pink? Sige na. Meron naman tayo sa bulsa, master. In-strike kanina eh. Sa ilalim eh. Ayaw lumubog, lumubog ng ano, ng, ng lure natin. Weightless kasi yun, master. Wala siyang ano, wala siyang lalaki ng snapper. Sana kagatin to. Yan, lubog agad. Mm, fish on, master, oh. Fish on. Mm. Baka snapper to. Snapper nga sana. Wala, nakawala yata. Ano? Fish on. Ayun. Ah, trevally, master, oh. Ayos, naka-trevally tayo. Panalo. <laughs> Kuha natin plastic. May trevally. Sarap to, master, oh, trevally. Kagandahan yung ano, katamtaman yung laki. Ayos, ayos. Kumagat pa sila kahit medyo tanghali na. Yun. Tanggalin natin. Ha? Ayaw. Yun. Cast ulit tayo, master. Nakaisa tayo. Trevally. Walain mo yun. Strike. Binitawan. <laughs> Uy. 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 Kawala. Ano ba yan? Sa buntot, master, oh.
Palubugin lang natin. May hamor dyan, master eh. Lapu-lapu. Mhm. Dami umi-strike, master. Mukhang, ayun. Fish on. Mm. Ako, nakatanggal pa. Parang lapu-lapu, master. Naramdaman ko yung bato. Saan na yung line natin? Putol na yata. Putol na nga. Retay tayo, master. Naputol eh. <laughs> Nakapag-retay na tayo, mga master. Pukul tayo ulit. Kumakagat sila. Sana ano, makarami tayo rito. Matagal din na tayong di nakakapunta rito, mga master. Kaya, kaya siguro maraming ano, bite. Laki nung kanina, natanggal pa. Mm. Fish on, master, oh. Fish on. Gilid lang. Sa gilid lang. Snapper yan. Ah, hindi. Snapper nga, master. Ayos. Eh, master, oh. Ayos. Kung tawagin din dito yan, master, ano, sherry. Isda na to. Okay, ayos na naman tayo. Makakagat sila. Ganda pa ng lure natin, master. Mukhang hipon. Pukul ulit tayo, mga master. Sa gilid lang kumagat eh. Uh-huh. Hit agad oh. Ano yun? Nakawala. Putol yung buntot oh. May ano din eh, ten grams din akong dala na ano, jig. Baka kung sakaling lumakas pa yung hangin, mapukol pa natin ng mas mala, mas ano, malayo or madaling bumaba, bumaba.
Lapu-lapo yung kanina, master. Inubos niya yung line natin. Yung parte ng ano, may may leader line. Pinasok sa bato, putol agad. Oh, oh. Mm, fish on ulit, oh. Mm, fish on, master, oh. Gusto nila yung ano, balo yata to. Naku, huwag mo abutin yung line ko. Laking balo, master, oh. Oh. Laki ng balo. Magre-retire na naman tayo. Yun, oh, putol siya, ma. <laughs> Laki ba naman niya eh. Oh. Balo, master. Laking balo, oh. Kinilaw. Putol yung ano natin. Ingat sa paghawak ng balo, mga master. Napakatalim ng ngipin yan. Patay lang natin, mga master. Pukul tayo ulit, mga master. Pangatlong huli na natin yan. Laking balo nun. Ikikilaw natin yon, master. <laughs> Wala akong iba alam na luto dun eh. Paksiw siguro pwede. Hmm, may strike ulit. Strike. Mhm. Hindi ko nahabol, master. Wala na yung buntot nito sigurado. May strike oh. Inatak pababa oh. Sana may ano, kumagat na ano, snapper. Mhm. Hit yun, hit.
Mm-hmm. Hindi nadadali, master. Balo na naman to. Hmm, fish on, master. Oh, dito lang sa tapat to. Oh. Ayun oh, hamor, lapu-lapu. Lapu-lapu mga master oh. Oh, kunin natin to. <laughs> Medyo okay na yan. Okay na yan. Pang sinigang. Yung mga balo dun. Baka kumagat. <laughs> Mm-hmm. Ay, putol. Andiyan pa. Grabe naman yun. Mm-hmm. Fish on. Huli na pala siya, master. Siya yung lundag-lundag dun kanina oh. Pasok sa bungo niya eh. Yung kakagatin, loko. Pakawalan natin, master. Maliit to. Kasulit tayo, master. Mga balo pala yung nandun. Ang ganda sana yung lapu-lapu eh. Mm, strike. Putol na naman ang buntot. Sigurado yan. Mm, fish on, master. Malaki-laki to. Oh, malaki to, master. Sige, takbo mo lang. Trevally to, master. Mga trevally to. Oh, putol. Tanggal. Sana andyan pa yung jig. Wala na tayong jig eh. Wala na, master. Naputol na rin. Oh. Grabe mga isda rito. Ang tatakaw, master. <laughs> Ay, nako. Retay tayo mga master. Ay, mga master, nakapag-retay na tayo. Dalawang beses na tayo napuputulan. Ah. Laki nun, master. Ang higpit ng drag ko eh. Hinabaan ko na rin yung ano, master, yung yung ating ano, yung ating leader line. Ginawa ko ng ano, two meters. Kung sakali eh, may laban tayo. Mahaba na ako maglagay ng ano, leader line na ano pa rin, naputol pa rin. Sana makahuli tayo malaki, master. Malaki yun, master. Hindi lang natin naiangat. Bawi tayo, bawi. Tara. Sana kumagat ulit. Kung ano man yun. Nag-iisa na lang yan, master. Last na seven grams ko na yan. Trevally yun, master. Sigurado ako. Yung kumagat na yon. Oh, kumagat ulit, oh. Oh, kumagat ulit, master. Ay! Siya. Huwag mong kunin yan. Huwag mong kunin yung lure ko. Wala na, iisa na lang yan. Ang kulit mo. Kukunin kita ngayon, loko. <laughs> Yan, balo, master. Kasama sa ano, patay na natin. Patay agad yan pag ano, binali mo yung leg niyan, patay agad. Check natin yung ano, leader line natin. May tama. Kaya pa. Hmm, fish on. Nakawala pa. Huli. Daming balo, master. Malaki kaya to? Pag malaki ka, kukunin kita. Kagat to. Subong-subo niya, master. Gustong gusto nila yung lure. Ayun, oh. Anong malikot? Wala na. Gasgas na yung lure. Ay, yung ano, leader line natin. Butas-butas na. Kukunin ko to. Hmm.
Mm, fish on, master. Malaki to. Oh. Ayun oh, balo. Malaki. Huwag mong kunin yan. Ayun oh, malaking balo, master. Sige, huwag na natin. Ayun lang. Putol, master. Ayun oh, takbo si Gago. <laughs> Grabe, aggressive yung mga isda rito, master. Hindi lang makaporma yung ibang isda, master. Dami kasing balo eh. Batalay. Putol niya yata yung line ko ah. Mm, fish on, master. Fish on. Ano to? Batalay, siyempre. <laughs> Mm, kukunin ko kayo. Sige. Kagat lang. Batalay ulit. Mm. Mm, fish on, master. Fish on. Inano ko lang sa baba, master. Pinababa ko yung lure natin. Ayun oh. Malaki-laki rin to. Good size to, master. Ayun oh. Ang laking ano nito. Taba oh. Black spotted snapper, master. Oh, sarap nito. Hmm, huli ka ngayon. Kung puro ganito mahuli natin, ako. Ayos. Mm-hmm. Fish on, master. Fish on. Hmm, ano kaya to? Parang balo din. Ah, hindi. <laughs> Snapper, master. Ang laki oh. Oversize oh. Oh. Oversize. Yung plastic natin nandun. Oversize, master. Ayos. Ah, mga master, hanggang doon na lang yung ano, yung video natin. Naputulan tayo eh. Last na ano ko na lang yon na leader line. Kukunti lang yung dala natin, parang five meters lang yata. Naubos.
Sa susunod na babalikan natin yon mga master, dadala tayo ng ano, marami-raming leader line. Ang daming balo. At saka ano, uh, tawag dito, yung black spotted snapper. Ang lalaki nila mga master. So sa susunod, dadala tayo doon master, ano, yung pang-ajing. Yung maliit lang para mahuli natin yung ano, yung black spotted. Tapos yung gagamitin natin line, ano, uh, five grams lang. Ah, five grams, five pounds. five pound test, master. Yun, hanggang doon na, dito na lang tayo, master. Maraming po salamat sa panonood nyo at uh, God bless sa inyo. Peace on lagi mga master. Maraming po salamat.